S B nineteen Josh napahalakhak ng tawa nang haplusin ng A'TIN ang kanyang suot na sapatos. Sobrang madami nga namang mga netizens ang natawa at naaliw ng sobra sa ginawang ito ng isang A'TIN kay Josh. Matapos nito umanong gawin itong santo sa pamamagitan lamang ng simpleng paghimas or haplos sa suot-suot nitong sapatos sa concert nila sa Winnipeg. Sa kadahilanan siguro na hindi niya maabot or nahihiya itong hawakan si Josh, kaya sa simpleng paraan na lamang niya ginawa. Sa video na ibinahagi nga nito sa social media, ipinakita niya kung gaano siya kaingat na haplusin ang suot na shoes ng kanyang iniidolo. Kita nga sa video nito ang isang Josh Cullen na masayang nakatayo malapit lamang sa kanya. Sa umpisa ng video, pansin na nakatutok ang kanyang phone kay Josh nang bigla niyang binaba ang kanyang pagvi-video at sabay dali-dali at walang pag-alinlangan niya itong hinawakan. Tila hindi naman siya nabigo sa ginawa niyang ito dahil nagulat at napatingin sa kanya ito, sabay napahalakhak ng tawa sa kanyang ginawa.